A day in my life as a feeling content creator na walang ibang ginawa kundi mag-video-video buong araw. Huy! Dahil first day nga ng school ngayon, kaya magluluto tayo ng pambaon. Lulutuin nga pala natin ngayon ay tuna na may itlog. Naggisa nga lang pala ako dyan ng bawang, tapos isusunod ko na nga pala yung tuna mga kamars and pars. At ayan nga, mekos-mekos nga lang pala natin ng mabuti mga kamars and pars, tapos isusunod na nga pala natin yung itlog.
Tap.
Tapos imekos-mekos lang natin ulit mga kamars and pars at antayin lang natin maluto siya, yung tuyo na siya mga kamars and pars.
Dahil
Dahil hindi pa nga pala luto yung tuna mga kamars and pars, abay pinabantay ko nga pala muna sa aking anak. Kasi maglalagay na nga pala ako ng kanin sa kanyang baonan. At malapit naman din kasi yun maluto, kaya pinabayaan ko muna sa aking anak. Nung sinabi niya sa akin luto na, abay pinahango ko na nga pala sa kanya kasi ilalagay ko na nga pala sa baunan niya. Hapon nga pala ang kanyang klase pero mas gusto niya talaga magdala ng baon na kanin. Pero para sa akin mga kamars and pars, mas okay din naman yun kaysa kumain siya ng kahit ano-ano sa kantin.
pero
Pagkatapos ko nga pala ayusin ang kanyang baunan, kaya tinawag ko na nga pala sila para kumain. Napakain ko nga pala sila muna bago sila maligo. At habang kumakain sila mga kamars and pars, abay naligo na nga pala ako dyan para pagkatapos ko ay sumunod na nga pala sila.
dahil
Dahil ihahatid ko nga pala sila sa school mga kamars and pars dahil alam nyo naman ay first day. Pagkatapos nga pala nila maligo, abay inumpisahan ko na nga pala ang pag-ayos ng kanilang buhok. Buti na lang talaga wala akong pasok sa trabaho ngayong araw mga kamars and pars. Naayusan ko pa talaga sila bago sila pumasok. At hinatid ko na nga pala sila dito sa kanilang eskwelahan mga kamars and pars. Abay sobrang daming bata mga kamars and pars. Kitang-kita mo talaga sa kanilang mukha. Napaka-excited sa kanilang first day of school mga kamars and pars. At umakyat na nga pala kami dito sa second floor mga kamars and pars kasi dito nga raw pala ang kanilang room.
kaya
Kaya hinahanap nga pala muna namin yung room nila mga kamars and pars kasi nga hindi pa talaga namin alam yung room nila mga kamars and pars. Yung last year mga kamars and pars, abay dito nga rin pala yung room ng anak ko. Yung grade five pa siya mga kamars and pars. Kaya sabi ko kukunin ko muna yung bangko mga kamars and pars.
Kasi sabi kasi sa G C, magdala daw kami ng bangko mga kamars and Pars, pero pagdating namin sa room, abay hindi na nga raw. Kaya ang ginawa ko, kinuha ko na lang mga kamars and Pars. Andito na nga pala tayo sa room ng anak ko mga kamars and Pars, kaya pumasok na nga pala sila. At habang nakaupo sila dyan mga kamars and Pars, nakipagmaritesan muna ako sa kapwa kong nanay mga kamars and Pars. At habang inaantay ko nga pala si Kulot. Kaninang umaga nga pala ang klase ni Kulot mga kamars and Pars, kaya ngayong hapon ay pauwi na siya mga kamars and Pars. At habang ang kanyang mga ate ay papasok pala. Kalabas nga pala ni Kulot, abay umuwi na nga pala kami mga kamars and Pars. Naglalakad nga lang pala kami, abay sobrang init mga kamars and Pars. Dala-dala ko pa talaga itong bangko mga kamars and Pars kasi sayang din. Pwede pa talaga itong gamitin sa bahay mga kamars and Pars, kaya dinala ko na din. O siya mga Mars, hanggang dito na lang muna kami. Maraming maraming salamat sa panonood. Bye-bye!